Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po, guys. Good morning po, good morning. Nagbalik po ako dito sa stoplight kasi po nakita ko po malalim ang tubig, high tide. Kaya susubukan po namin, ang nandito po si Manjit at si Larry at saka po ako. Susubukan po namin kung meron po dito. Pero po sila, kanina po sila nakapwesto dito, may huli na. Larry, ilang huli mo? Dalawa po huli niya. Nauna po kasi sila dito kung kararating ko lang po. Di bali, unang setup ko pa lang po to. Unang hagis ko pa lang. Kaya po, dito po muna. Susubukan po ko kung meron nga po dahil nakita ko po malalim ang tubig, high tide. Nakalubog na po itong mga batong nakausli. Kaya dito po muna. Sige po, babalik po ako. Good morning po. Si Manjes po, may huli daw po. Ayun. Ay, oo nga po. Laki. Night fish. Ayan po. Oh. Ay, laki. Laki oh, Manjes. Ayan, yan, yan. Lapit nyo dito. Yan, yan. Uy, laki. Night fish. Ayan po. Oh. Wow. Paano nyo po iangat yan? Laki oh. Sarap niyan. Sisig. Naluto. Galing ni Manjes. Galing.
Uy, ang laki niya ah.
Laki nga eh. Oy, ingat po kayo. Ingat. Ingat sa sima. Ingat po kayo sa sima, Manjes. Lapit niyo na po. Yan. Oh. Yan po. Oh, eh, ang laki po kasi. Ingat po kayo sa sima, Manjes.
Laki po kasi eh.
Hindi, patay na siya.
Ay, nakawala po. Ay, oo.
Doon lang yan, ayun, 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 umano sa ilalim.
Nakawala.
Yun, yun, ayan, ayan na.
Nakawala. Sayang po. Maliit po, maliit. Bye-bye. Guys, ito po eh. Muli po akong nagbalik dito. Kasi malalim po yung tubig. Ayan po. Sana may mahuli. Nagsiset up pa lang po ako eh. Nakahuli ko kagad si Manje. Good morning po sa inyo. Good morning. Sige po, mag-set up po muna ako. Ito po, Bison. First cut. First cut po, first cut. Ayun, oh, huli si Larry, may huli po.
Malapad, lumalaban.
Uy. Huli. Tiyempo-tiyempo, habang parating ang ferry. Wow, gandang size.
Chamba, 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 chamba.
Wow. Ganda po ng size ni kuha ni Larry, oh. Good size.
Chamba, chamba.
Ayun po, may ferry dumaan eh, oh.
Oh! Oh, wow, galing naman ni Larry. Siya lang ang nakakadali. Wow! Wow! Oh, laki!
Wow!
Oh, ngalo. Galing naman, laki naman.
Wow!
Ito na po, wow!
Panatanggal, oh.
Laki, malaki yan, ba? Buenas. Ano, chamba-chamba. Ito guys, talaga po ano, hindi na po talaga iiwalay ito si Chamba sa anino natin.
Chamba lang yan! Chamba lang yan!
Andito po talaga, kanina wala po to, nung makita po tayo nandito. Ayan po, kahit hirap na, ay. Kahit hirap na hirap pong bumaba dito, ayan po, papunta dyan, oh, ayan oh. Baba po siya. Galing ni Larry, siya lang, pinagpala. Si Larry lang. Alam mo ha. Oh, Diego. Fish on. Oy. Oy, ganda size. Ganda size. Ganda size. Ang ganda size. Uy, ganda size. Oh, wag kang tatalon. Wag kang tatalon. Ganda size. Ayan na po, nagkakagatan na po. Nagkakagatan na. Salamat po Lord, meron na po. 2-0. Shoutout po, Kanduyong Anglers. Shoutout po sa inyo. Shoutout po, Kuya Kim Fishing TV. Shoutout po. Idol Kabiwas TV. Shoutout. Idol Bata TV Vlog. Shoutout po. Shoutout kay Philip Robles. Shoutout po. At kay Rochoy Fishing Adventure. Shoutout. Ito po, tsatsaga kami dito. Kasi oh, medyo malalim ang tubig. Kaya oh, nagbaka sakali naman ho kami. Pero at least kahit papano meron po. May nakuha. Pang-ulam na po to sigurado kasi maaga pa naman no eh. Kaya pagtsatsagaan po natin to. Dito po sa may ilalim po ng tulay. Malapit po, malapit. Pero ang tawag po dito, ilalim. Tsatsaga po tayo dito. Shoutout po sa inyo. Wow!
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 Ah!
<coughs> Wow!
Ah!
Talagang swerte si Larry, oh.
Ah!
Noy, swerte! Swerte talaga.
Swerte talaga to, oh. Ng mama na ito, swerte oh. Oh. Kasi masipag po si Larry magpalipat-lipat ng pwesto. Kami po ni Chamba Chamba tamad. <laughs> Dito lang po kami ni Chamba Chamba. Pati yung seta po namin, pantamad. <coughs> Ayan po. Eh, si Chamba Chamba, hindi ko po maintindihan yung sinasabi ni Chamba Chamba. Oh.
Makakahuli niya.
Ah, makakahuli rin daw po siya. <laughs> Ayan na po ang bulabog. Wow. Andyan na po, lalapit na po. Lalapit na po ang isda. Eh, ito sa akin, wala po. Wakas, nakahuli rin. <laughs> Yay! Nakahuli rin! Yay! Nakahuli rin po si Chamba Chamba. Arroyo! Ay, pucha. Ang hirap palang tanggalin. Arroyo po, Arroyo! Kahuli rin si Chamba Chamba. <laughs> Yay! <laughs> Kahuli rin sa wakas. Thank you po. Kahuli si Chamba. <laughs> Kahuli rin daw po si Chamba Chamba. <laughs> Ay. Ayan po. Kita. Ay, wala po tayong magagawa dito. Sa mga gustong bumiyahe dyan, andyan po ang Super Ferry. Iwas sa traffic. Ay, God.
First cut, may chamba-chamba po. Kaya tuwan-tuwa si Loco eh. Hindi na po hiwalay ito. Kung saan po ako nandun, nandun din po. Ano naman po na kung saan po tayo nandun, eh, nandun din po sila Chamba-Chamba tsaka yung mga ibang anglers po. Pag nakita po kung nasaan ako. Kung nandun din po ako sa malayo, kahit wala akong nahuli, nandun pa rin yan. Pwera lang ho si Manjes, talagang si Manjes eh, mahilig po mag-solo yan kasi ang panuntunan po niya sa buhay eh, makahuli po siya para may benta na isda ho sa mga kapitbahay niya daw po. Kaya ganun ho si Manjes, lagi po nagsosolo. Eh, sa amin naman po, ni Chamba Chamba, tsaka po ni Lalari, eh, libang, libang ho. At pag may nahuli yung maganda-gandang size, at wala po talagang pangulam, ayun po, pipitas po, kukurot. Pero yung iba po, binibigay. Ganyan po kami dito nila Chamba Chamba. Andito po tayo sa ilalim ng tulay. Sa ilalim ng tulay. Shoutout nga pala po kay Master Enjoy TV, kay Master Alan, Altom Channel, kay Bunik Vlog, Oka Fishing, Pet Vlog TV, Elsa Rivera, Aldrin Bernal, shoutout po sa inyo. At dito po tayo, shoutout tayo kay Alvin Bernal. Nasabihan mo kasi ako kanina, meron sana kaming walk-in. Pero sabihan mo ko, marami kayo nahuli. Ito, andito ako ngayon. Nakikipagsapalaran. Pero may nahuli na. At sandaling oras pa lang oh. Eh wala po, may ano eh, maya't maya po kasi yung bulabog eh. Kaya po may kumakagat, no, wala po. Ganyan din po sa pinapwestahan doon ni Kachoy. Malapit lang po yun dito.
Sa pinupwesta ni Kachoy, yung dulo lang po nito, itong ano nito, doon po siya. Mga ano po doon, may mga kabahayan po, kaya po may authorized po doon si Kachoy na pumasok dahil marami po siyang kaibigan doon. Kaya po, siguro, makikisama rin po. Ayun, gusto po si Kachoy, pinaunlakan po siya na pwede po siyang mamingwit doon. Eh, tayo naman po, pwede rin po. Kaya lang po, eh, matanda na ho tayo, hindi na ho natin kayang umakyat ng mga bakod o bumaba ng bakod. Kaya dito-dito na lang po muna tayo. Kailangan lang po talaga, tiyaga-tiyaga lang. Yun naman po ang pinaka the best sa mga anglers eh, yung tiyaga. Kailangan po ang tiyaga, sipag. Pag wala po dun sa spot na pinuwesto mo, lipat naman kabila. Lipat-lipat lang po. Eh ito, nagtsatsaga po kami dito sa spot na ito kasi may nahuhuli naman po. Eh, hindi naman po tayo pwede pumunta ho doon at meron na ho nakapwesto, mga kasama po rin natin. Kaya po, bigayan lang po. Guys, hanggang sa muli po. Tayo po'y uuwi na. Hanggang dito na lang po ang pagbibideo natin at tayo po'y uuwi na at baka abutin na naman po ng malakas na ulan. Ayan po. Yan po ang ulan. Dito na po ako nag-outro sa may ferry. Hindi na po doon sa pinersto namin doon sa stoplight dahil masikip na po doon. At saka ho, alanganin kami na abutan pa ho ng ulan doon na malakas. Kaya nag-akyatan na po kami at dito tumuloy sa ferry. Eh, ako po naman eh, nainip na rin ho dahil wala naman nagkakagatan. Kaya uuwi na lang po ako. At thank you, thank you po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsuporta at sa patuloy pa ho na dumarating. Maraming maraming salamat po at malapit na po. Malapit na po, malapit na. Kaya po guys, sa mga solid supporters, silent viewers, thank you po, thank you.